Good morning mga katikim! Magluluto ako ngayon ng pork chop. Tanghalian namin. At saka, ayan, sitaw na gulay. Igigisa ko lang to guys. Ayan, titimplahan ko muna to guys, tong pork chop. Ayan, ipiprito ko lang siya. Lagyan natin to ng asin. Paminta. Ayan. Cornstarch. Dagdagan natin guys. Lagyan natin ng itlog. Isang itlog lang. Ayan, nagbobobo na yung itlog pag nasa ref. Lagyan natin ng gata. Ah, ng gata, ng gatas. Mix natin guys. Lagyan natin guys ng konting soy sauce. Kalimutan ko lagyan. Ayan, mix lang ulit natin. Lagyan natin guys ng harina. Ayan. Dalawang one fourth cup. And then, lagyan din natin ng one fourth na cornstarch. Ayan, tapos mix ulit natin. Ayan na guys, after a mix. Ayan, iprito na natin guys itong pork chop. Balik try natin guys itong pork chop. Ayan, ito na yung kabila. Dito naman guys sa kabilang kawali, magluto na tayo ng ginisang sitaw. Igisa natin itong sibuyas. Ayan. Giniling na karneng baboy. At saka bawang. Ayan. Haluin lang natin. Lagyan natin guys ng kaunting asin. At paminta. Para may lasa na yung giniling. Ayan, haluin lang natin ito. Ayan, pwede na natin guys ilagay itong sitaw. Ayan, isa lang natin. Check natin guys itong sitaw. Ayan, medyo half cooked na siya. Pwede na natin lagyan ng oyster sauce. Ayan, lagyan natin ng oyster sauce. Konting toyo. Sabay na rin natin guys yung paminta. Ayan, haluin natin. Takpan ulit natin. Ayan, dito naman guys sa kabila, ay ito ay second batch na. Ayan, nakaluto na ako ng iba. Ayan. Lagyan lang natin dito. Ayan.
Oops. Ayan, ito na guys tong ating sitaw. Ayan. Adobong sitaw. Sa oyster sauce at saka toyo. Ayan, okay na to guys. Ayan guys, nakaluto na ako ng pork chop at saka sitaw. Ayan, kain tayo. Ito na yung aming tanghalian. Thanks for watching.